Hi guys! Nagpaplano ba kayo ng bumili ng lupa? Ito ang tips ko sa inyo. Kung sakali mang bibili kayo ng lupa, rights man o may titulo, ito ang tandaan nyo. Bago nyo bayaran ang isang binili nyong lupa, ay kailangan sukatin nyo muna kung ilang metro ang usapan nyo ng may-ari o nagbibinta. Halimbawa, bumili kayo ng 100 square meter at yun ang sinabi nila. Kailangan ipapasukat nyo muna kung hanggang saan ang sukat. At lagyan nyo agad ng tanda. Example, lagyan nyo ng kahoy. Siyempre, pansamantalang tanda muna ay kahoy dahil hindi nyo pa pwede ipasemento habang di nyo pa bayad. At pag halimbawa nagkasundo na kayo ng may-ari o katiwala kung hanggang saan ang sukat, saka nyo niya babayaran. Punta agad kayo sa malapit na barangay outpost. At pagkagaling na pagkagaling nyo sa barangay outpost, pagawan nyo na agad ng bakod. Kailangan nyo talagang budgetan, ora mismo. Palagyan nyo agad ng semento na may bakal bilang tanda kung hanggang saan ang sukat. At kinabukasan, saka nyo na isakatuparan ang pagbabakod para hindi mahuli ang lahat.
Dahil pag may bakod na, safe na talaga.
Saan ka malupalop nakatira, safe na ang inyong lote. Mahirap ang sobrang kampante na lang. Maganda na yung advance kaysa sa huli ang pagsisisi. May kasabihan nga na ang lupa hindi naman madadala sa hukay. Pero mas maganda pa rin yung sigurado. Dahil baka mamaya, ang lote na binili nyo, pagdating ng araw, wala na pala sa sukat katulad ng pinipirmahan nyo. Maghabol ka man, gulo lang. May stress ka lang. Kaya guys, yan ang gagawin nyo. Huwag nyong istakin ang lupa nyo. Huwag nyong patagalin bago kayo makaisip magbakod. May titulo man o wala, rights lang, pera mo pa rin na pinaghirapan ang ginastos. Swerte lang kung palaban ka dahil walang mga abuso sa'yo. Eh paano kung hindi ka palaban? Maraming mga abuso. Kaya ingat guys. Walang mga abuso kung walang magpapaabuso. Kaya guys, itong video ko na to, sana marami kayong matutunan nito. Lalo na sa mga nagbabalak dyan na bumili ng lupa, rights man o may titulo. Ganon ang gagawin nyo guys. Mahirap man o mayaman, ganon ang gagawin nyo. Kapag mahirap ka, kailangan nyo talagang paglaanan panggastos nyo pangbakod. Nga pala guys, please follow my FB page and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Bye!